Welcome to Barangay Matin-ao, Hinunangan, Southern Leyte. Isang lugar na puno ng kagandahan ng kalikasan, mayaman sa mga tanawin na nakamamangha, at higit sa lahat, tahanan ng mga taong may pusong bukas at may init ng pagtanggap. Ang Barangay Matin-ao ay isang komunidad na nagtataglay ng di malilimutang kagandahan, kung saan ang bawat sulok ay may kwento ng pagkakaisa, pag-asa, at pagmamahal. Dito, ang mga residente ay nagbubukas ng kanilang mga puso upang tanggapin ka, anuman ang iyong pinagmulan.
Sa bawat paghakbang may bagong mundo
Mula sa mga luntiang bukid hanggang sa mga tahimik na tanawin na may sariwang hangin, ang Matin-ao ay isang lugar na siguradong mag-iwan ng mga alaala sa iyong puso.
naghihintay sa akin, mga lugar na hindi ko alam.
Mga espesyal na pagbati. Vincent Amper Escalera, salamat sa pag-request, Vincent. Heto na, enjoy watching. Justine Neil Lasola, shout out sa'yo, Justine.
Gusto kong maranasan ang bawat sulok ng mundo at makita ang ganda ng mga lugar na hindi pa napupuntahan.
Jessa Jane Cabello Tagala, shout out sa'yo, Jessa Jane. Gloria Abada Campos, shout out sa'yo maam. God bless. Inday Rina, shout out po sa'yo maam, salamat na appreciate mo video namin. Margelyn Dagcutan, shout out po sa'yo maam, maraming salamat na appreciate mo tong video namin.
Paglalakbay, paglalakbay, sa bawat lugar mayroong kwento, mayroong karanasan.
Ang Barangay Matin-ao ay isang komunidad na may puso, may mga kaakit-akit na tanawin. Halina, tuklasin ang ganda ng Matin-ao at damhin ang ganda ng barangay nato dito. Bawat ngiti ay nagpapalakas ng pagkakaisa, at bawat alaala ay nagiging bahagi ng kwento ng pagmamahal ng Barangay Matin-ao.
Paglalakbay, paglalakbay, sa bawat hakbang mayroong pag-asa, mayroong pagmamahal.
Kung nagustuhan mo ang video na ito at hindi ka pa naka-follow, follow na. Gusto naming makita ang iyong suporta at marinig ang iyong mga komento.
Mula sa bundok hanggang sa dagat, naghihintay ang mga
Subscribe para sa mga bagong video tungkol sa mga ganda ng Southern Leyte at mga kwento ng komunidad. I like ang video kung nagustuhan mo, at I share sa mga kaibigan mo na mahilig sa travel at kultura ng Pilipinas. #IHeartTravel, #Team Kadatu, #Matin-ao Hinunangan, #Southern Leyte, #BarangayLife, #Komunidad Pag-asa, #Puso at Gawa, #NatureLovers, #PhilippineHospitality, #VisitSouth.
Sa bawat paghakbang may bagong mundo naghihintay sa akin, mga lugar na hindi ko alam. Gusto kong maranasan ang bawat sulok ng mundo at makita ang ganda ng mga lugar na hindi ko pa napupuntahan.
Paglalakbay, paglalakbay, sa bawat lugar mayroong kwento, mayroong karanasan. Paglalakbay, paglalakbay, sa bawat hakbang mayroong pag-asa, mayroong pagmamahal. Mula sa bundok hanggang sa dagat, naghihintay ang mga tanawin na magpapalakas ng aking loob. Gusto kong maranasan ang bawat kultura at tradisyon, at makita ang ganda ng mga lugar na may kasaysayan. Paglalakbay, paglalakbay, sa bawat lugar mayroong kwento, mayroong karanasan. Paglalakbay, paglalakbay, sa bawat hakbang mayroong pag-asa, mayroong pagmamahal. Sa bawat paglalakbay mayroong natutunan, mga aral na hindi ko makakalimutan. Ang paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa lugar, kundi tungkol sa mga taong nakakasalamuha ko sa daan. Mula sa mga lungsod hanggang sa probinsya, naghihintay ang mga karanasan na magpapalawak ng aking mundo.